Ma'am?
Yan.
Pakwan, forty lang po. Ilan po, ma'am?
Isa lang. Wait lang.
Isa lang. Sige, pili lang.
Huwag mong ano, o huwag mong ano. Ganyan lang siya para hindi.
Ah, buo lang.
Opo, ito.
Ah, sige. Yan.
Yan,
one hundred lang. Taas ang punan. Grabe yung punan yan.
thirty-five.
forty po. <laughs> Okay. Yan lang ah. Tama, te. Taas ng punan ng pakwan. Lahat ng prutas, nagsitaasan na. Bumalik na sa normal. Ha?
Ilagay mo dito, kuya. Magkano sa ay sa pakwan?
Salamat. Pakwan po. forty lang po. Ilan po? Pili lang. Tamis niya, no? Pulang-pula. Oh. Ah. Tamis po niyan. Mataas po talaga. sesenta na ngayon sa iba, te.
Eh, sa ano nyo?
Dito po, twenty-five. Honey na orange yan. Pili lang. Mata ang, ang punan naman, twenty. Honey orange yan. Mandarin. Seedless pa siya. Ayan. Tamis. Pwede sa baby. Hmm. Tamis yan. Yan lang. Seedless siya. Na, na. Salamat po, te. Ikaw, te, sa'yo. Pili lang. Ha? Dalawang daan lang kilo, te. Pili lang. Yan. Ay, sorry. Yan ba? Plastic lang natin. Hmm. one hundred five na lang. Yan po. Opo. Dalawang daan lang po. Kilo. Kalahati lang sa'yo. Teka lang, mama. Nay, seventy lang po ang kilo na ng rambutan natin. seventy lang. R R yan. Rambutan natin, oh. Pili lang. Kaya salamat, ya.
Ano melon?
Milon, one hundred lang ang kilo. Yan.
seventy lang ang kilo.
Oh, seventy lang. Napakamura niyan. fifty ang ano ko niyan, twenty twenty lang ako. Hmm. Pili ka, matamis yan. Ah, plastic. Pili ka lang. Ayos lang tayo. Yan mga idol. Pili ka lang, madam, ah. Yan.
Yan. Oy. Paparada. Ay. Ano lang tayo?
Ay, isang kilo na yan, kuya. Tingin.
Hmm. Tingnan natin. Wala pang isang kilo tayo.
Balik, balik ka lang ko, te. Balik ka ulit.
Mm.
Yan po.
Oh, dali.
Salamat eh. Pakwan, ilan na ay?
Isa lang, huwag matamis ha.
Okay, tika lang ah.
Magkano yan?
forty lang po. Oh, sige lang.
Mas magkapin niya yan, boss.
forty lang, sir. Pinya. Ilang papaya? Isa lang? Ah, sige. Salamat po, Gi. Plastic po, Gi. Hindi na. Hindi na. <laughs> So, yun mga idol. Tapos na. Meron na, sampu ah. <laughs> Idol. So, yun mga idol. Thanks for watching.